Wow, sana all. Wow, sana all. Ha?
Mamaya mo na pilian.
Mamaya pa yung?
Mamaya mo na pilian.
Kaya nga, mamaya na natin pilian. Kasi agawan dito.
Nandiyan yung basura.
Mara. Oh, ay, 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 ay. Maliit yung nakuha ko lagayan. Uy, nakakuha tayo ng medyo malaking lagayan. Oh. Oh. Yan, medyo malaki to. Medyo maluwang-luwang. <laughs> Oh. Oh, di ba? Pre, baba, pre. Parang libre na nga to, wala nang tao dito. <laughs> Grabe. Ah. Uy, to, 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 to. Baka, oh, takip nga. Sabi ko na eh. Kaya tayo. Ay, ito, Lodi, pinggan, ayun oh. Ayun oh, ito oh, ayun. Wow, sana all. Wow, sana all. Ha?
Mamaya mo na pilian.
Mamaya pa yung?
Mamaya mo na pilian.
Kaya nga, mamaya na natin pilian. Kasi agawan dito.
Nandiyan yung basura.
Maliit yung nakuha kong lagayan ah. Nandito na po yung ano, nandito na po yung basura. Maliit yung nakuha natin ano. Grabe. Ah. Ayan yung basura mga idol oh. Diyan po yung ikakarga. Kaya yung mga hindi natin nakukuha, sayang lang. Kasi diyan po mapupunta sa truck na yan. <laughs> Oo, babasagin lang po yan. Kaya libre dito yung mga nandito po sa ano, sa bansang Kuwait. Sa mga nagtatanong kung anong lugar to, ito po ay Friday Market Harads. Sabihin nyo po sa taxi, Friday Market Harads. O kaya Souk Juma. Oh, libre lang po dito. Pag dito po ay sa mga babasagin, ang tapon po nila ay alas diyes ng gabi, nine thirty ganun. Tapos sa mga ukay-ukay naman ay nine thirty din. Ay eight thirty. Sa mga ukay-ukay. Tapos dito muna tayo sa ano, ito manipis kasi, madaling mabasag to eh. Ang ganda pa naman. Bahala na. <laughs> Bahala na kung mabasag siya. Ano ba? Ha? Kaya nga eh. Uy, sayang wala yung machine nito oh.
Ano to, ano, ang ganda nito?
Ang ganda pa naman ano, oh. Mix, uh, blend, blender. Blender, wala lang yung machine. May talim pa oh. Ayan oh. Sayang. Wala yung machine.
Ang dami pa doon, no? Dito lang muna tayo.
Basura.
Ha?
Ito na.
Ayan nga, ayan, oh.
Ito na, sana na ito sa kapulot. Sayang ito sapatos na to.
Grabe. Kaya nga, ang dami mga sapatos, wala man pares.
Ito yung pares oh.
Eh, si Ka-Angel, oh. <laughs> Eh, yung mga nakuha niya, oh.
Nike. Nike na yan.
Ala, baka ano yan?
Kaso lang, durog na.
May damage na sa gilid, oh. Oo.
Ano yan?
Dami. Talagang hindi na masyadong magaganda. Ang dami pa naman sana, no?
Dami, sayang.
<laughs> Oh. Ganun talaga. Ha? Doon, wala pa doon, eh. Dito lang talaga.
Ito lang.
Tara. Oh, ay, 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 ay. Maliit yung nakuha kong lagayan. Uy. Maliit.
So ayan mga katropa, sulit yung unang pulot natin. Ayan.
Ayan, may sa out.
Ito oh.
<laughs> Amin na.
Nakadalawang hakot tayo. Sa kay Lodi Marvin, pangalawa rin.
Oo. Kaya nga. Ayan. Lipat, lipat muna natin dito. Oh. Nakakuha tayo ng medyo malaking lagayan. Oh. Ah. Tapos lagyan natin yung mga gilid-gilid ng medyo malapad para oh. Yan, medyo malaki to. Medyo maluwang-luwang. <laughs> Oh. Oh, di ba? Ganyan lang yan, Lodi. Mm. Oh, sana all. Mamaya na natin ayusin yan. Maliit kasi yan eh. Tapon ko yan. <laughs> Tara, let's go. Oh, di ba? Ang ganda. Tara, Lodi. Hanap po tayo ng iba dito. Dito, dito. Ayun oh. Parang iniwanan na to ah. Parang wala na ngang ano. Ano, brother? Eh, wala na ngang mayari. <laughs> Oh, ah, tirno pa. Pre, baba, pre. Parang libre na nga to. Wala nang tao dito. <laughs> Grabe. Ah. Swerte. Swerte, swerte. Ah, okay. Uy, to, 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 to. Baka, oh, takip nga. Sabi ko na eh. May takip pa siya. Ah, okay. Ito to, maliliit. Basta maganda. Sigurado yan. Op. Basta magaganda, kunin natin. Diba? Saan ka pa? Libre lang. Uy, ito magandang kulay. Marami ako nakukuha ganito. Ah. Hmm, mga naka ano pa. Pang wine. Pang wine. Ay, ito, ito, ito. May nakukuha rin ako ganito. May mga naka-plastic pa yun ah. Ito pa oh. Aray ko. Ay, may damage.
Ay, ito, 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 ang dami. Ay, manipis. Sayang. Ang dami po, oh. <laughs> Malilito ka talaga dito mga ito, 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 ito. Nandito pa sa baba. Oh. <laughs> Nasa baba lang, ano? Ito may damage yan, wag yan.
Ano, katropa, dito na ang pesto, ano?
Ha? Oo, I don't know.
Ano ba? Ano ba yung plato na yan, no?
Wala, may damage yan.
Ang dami.
Mm-hmm. Hanap tayo doon sa kabila. Oy, mapuputol na yung ano natin. Doon tayo sa likod. Ayun o, doon tayo sa likod. Doon, doon. Hanap lang tayo ng pwesto. Ayan. Dito tayo. Para maganda yung pwesto natin. Yan. Okay. Uhuy. Ah, wala mga takip. Ang ganda nito. Oh, lagay ng ano ng kandila. Ayun oh, kandila sa ilalim. Ayos ah. <laughs> Ayun nga, may kandila pa kasama oh. Oh, ganun siya. Galing ah. Sigurado yung kandila mabango yan. Mm. Ito mga plastic naman, iba na kulay. Yeah. Food warmer, walang takip. Ito, to, to. Iba yung takip. Ah, kunin natin to. Sayang to. Oh. Tip lang to. Oh. Yeah. Yan, yan, yung food warmer. To. Oh. Oh. <laughs> Yes, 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 yes. Go. Oh, ayos. Oh. Ayos. Perfect. Perfect. Oh, meron pa dito sa likuran ko ah. Pato. Ah, thermos walang takip. Ito ay drain. Drain ng gulay. Oh. Drain ng drain ng gulay at saka prutas. Ano ba dyan, Lodi? Ano na dyan, Lodi koy? Para maliliit, Lodi koy.
Okay, ayun, may food, ay, may damage pala yung food warmer na yan. Wala na tayo masyado nakuha. Lodi, yung bag na yan, pula na yan. Tignan mo, minsan may pira.
Ito, yung ganda, oh.
Ha? Tingnan nga. Kung hindi mo kunin, kunin ko yan. Tingnan mo muna, baka may pira. Ano, may pira wala?
Ito na ko.
Minsan may pira yan eh. Sabi ko na eh. Ayan oh, pira oh.
Nakasarado pa. Oh, di ba? fifty pills.
<laughs> Hindi, one hundred pills to.
one hundred pills.
Oh, one hundred, iba pira.
Sa atin, sa, sa atin yan. Ang ganda nito ah. Walang damage ah.
Ha? Oo nga ano. Pam pambata.
Walang damage. Oo.
Oo nga.
Kunin mo na.
Akin na. <laughs> Oh. Ayos to. Wala siyang damage oh. Hmm. Ah, meron dito. Pero okay na lang, pambata naman eh. Tingnan natin yan. Ah, ito, Lodi.
Oh, may ano sa gitna.
Sobrang babaw. Pwede ito, ilagay yung bangus dito. Isang pirasong bangus. <laughs> Naalala ko na naman yung ano ah. Isang, isang piritong bangus na pulutan ah. <laughs> Ah, wala ka. Sabi no. Ganito dito mga idol. Talagang ha, talaga namang ay ay ay. Ay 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 talaga. Ay ay ay, oh, sira yung takip. Ay, ito, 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 ito. Ayan oh.
Ano ba yan?
Ayan oh. Ayan, may bukol yun. Ayan, yan.
Ah, kunin ko na to.
Ay, kasi na. Uh, unahan mo pa ako dun ah.
Ganda pa niya, no?
Ano yan? Ah, may damage yung ano. Ah, ayaw ko niyan. Masyado maliit. Ito, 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 ito. Ayan, ito. Oh. Eh, diba? Kahit pa paano, may makukuha pa tayo dito mga idol. Excuse me, baba. Thank you. Ayun. Ayusin muna natin to. Tapos mamaya, ito na may sunod natin. <laughs> Kung kung ipamimigay. Ayan oh. Kung ipamimigay. Ang dami pa yo. Parang wala atang bantay ah. Parang wala nga ang bantay dito mga idol. Oo, parang walang bantay. Ba, ito yung mga nakuha natin. Kaya, hanggang dito lang po ating video mga idol. Maraming maraming salamat. <laughs> Nakarami na naman tayo oh. Abangan nyo lang po sunod nating raffle. Ito naman po ay para sa inyo. Lalagay po natin sa balikbayan box dyan. <laughs> Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, pasubscribe na lang po. At siyempre, pakiclick na rin po yung notification bell. Tapos all, para lagi pong update sa mga video natin upload. At saka siyempre sa ating pinaparaffle na balikbayan box. Maraming maraming salamat. Ayan. Oh, marami. Ta mamaya-maya. Siyempre, maghanap pa tayo dyan. Kaya, ingat po kayo palagi dyan mga idol. Bye-bye. Peace out.